Hi guys! Lalo na sa mga mami dyan, tara punta tayo dito sa FairPrice kasi may mga Filipino product na ditong mabibili. Medyo marami sila guys at may nakita pa akong hotdog. Napansin ko yung mga pricing nila, laging may butal, parang instead of two dollars, one point nine five.
Yan.
Kaya guys, i-round up na lang natin yung mga price dito.
Ano yung ano,
two dollars yung mga kaldereta.
Marami ah. May, ilang piraso lang to?
Oh. Gourmet tuyo, Eden cheese, cheese spread. Oh, Eden cheese, ilang grams? one hundred sixty. Eh.
Sampung piraso ng hotdog, thirteen dollars.
Mm, nga, sobrang namang mahal. Eh, mahal pa yung Century.
Oh.
Argentina, eight dollars. Oh. Mga sardinas, two dollars na rin. Peanut butter, ang mahal naman, ten dollars.
Mas mura to kaysa sa binili natin kahapon ah.
Oh. Mm-mm. Oh, mga la ito mga lapas batchoy, oh.
Para hindi ka bumili. Ay, masarap yan. Ay, hindi. Yung bulalo yung masarap.
Oh. Yan. Ito, bulalo, two dollars.
Ayan ba? Ayan ba? Hmm.
<laughs> Mahal pa yung ano natin kaysa dun sa mga ano, mga Korean.
Ay, pero ito. Pero ito actually pwede na. one eighty ah.
Oo, oh, almost two dollars lang siya. Yan.
Parang
At ito yung pancit canton natin, three point four seven. Lucky Me. Parang three fifty na rin. Yan, three dollars fifty cents. Hmm, garlic toast. Otap! Otap! four point four four.
lahat na talaga.
Bakit ang butal-butal sila magtinda? Oh, four fifty na rin yan halos eh. Uy, ito, sweet corn. Buy tayo, gusto to ni Maris.
Hmm.
Hmm, buy natin ng dalawa. Hmm. Kuha tayo.
Ay, kuha ako ng
At ito, mga Mang Tomas, three dollars. Mama Sita's, six dollars. Ang mahal naman. At ito naman ang, yeah, hotdog. Uy, grabe naman ang mahal. thirteen dollars almost yung hotdog. Napakaliit. twelve ounce lang eh. Oh, thirteen dollars guys. Ito yung steamed banana. five dollars and forty-five. five fifty na rin yun. Ito rin, ano ba to? Kamote? Ah, mango ripe. Yan. nine point four one. Etong turon, hmm? eight dollars point eighty-six, parang nine dollars na rin to eh.
Pinoy Sorbetes, eleven thirty-nine. Hay nako sa mga housewife dyan dito sa S G guys, napakamahal pala bumili dito sa FairPrice. Parang better pa rin bumili sa Lucky Plaza. O di kaya dun sa Value Dollar. Kasi sa Value Dollar naman guys, yung iba dito lalo na yung mga suka ay mabibili niya na rin sa Value Dollar.
Na, ito yung shape.
Mas murang halaga. Thank you guys! Follow for more!